Aries, ngayong araw ay dapat ay maging strikto sa gagawing desisyon at umiwas ka sa mga pakikasama muna dahil mga mapagkunwari sila ang gustong makuha sa iyo ng pakinabang, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Taurus, maging mahaba ang iyong pasensya sa madidinig lalo na sa trabaho at maging mga sa kapatid, at umiwas sa alak sa gabi para maiwasan na masakatan ang kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Gemini, maging maunawain ka ngayong araw sa usapang pera, dahil kung magagalit ka ay pwedeng ikakalungkot ang mangyayari, at maging alerto ka sa mga mahilig sa chismis na kausap dahil bad energy ang kayang maibibigay sa iyo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Cancer, maging alerto ka sa mga galang hayop ngayong araw nang makaiwas ka sa disgrasya, at kung gagawa ng desisyon ay dapat mainay-hinay ka o iwasan na ngayong araw kung importante, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Leo, maging maingat ka sa lansangan lalo na sa pagtawid, sa mga sasakayan ang maging alerto para makaiwas ka sa sakit ng katawan at suliranin sa pera, at umiwas ka ring magpakabusog ng pagkain, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, maging mapanuri ka o lumayo muna sa mga tao na may kaiabangan magsalita, o mahilig manukso dadala kanya ng alalahanin, at umiwas ka sa mga pagkaing kalye, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Libra, umiwas ka muna sa usapang may kaugnayan sa pera, at nagmamayabang dahil kung magtitiwala ka ay pwedeng mahiram ng pera na mahihirapan ka makasingil, at umiwas sa malalamig na inumin sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Scorpio, maging alerto ka sa mga sasakyan at sa pagtawid-tawid lalo na sa dalawa ang gulong, at maging maingat sa paggasta ng pera, pagkasama ang mga kaibigan dahil baka mapasubo sa gastusan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw.
Sagittarius, dapat ay may mahaba kang pasensya ngayong araw, para sa iyo para makakuha kulang ng good energy. Pag nagalit ka ay magdadala sa iyo ng gastos, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Capricorn, huwag ka basta magagalit at gagawa ng desisyon na mabilisan ngayong araw dahil pwede magbigay sa iyo ng gastos, at umiwas sa alak ngayong araw lalo na sa mga inuman gastos at pwedeng biglaang problema, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Aquarius, maging maingat ka sa lansangan lalo na kung may kasama dahil pwede sa kanya manggagaling sa ikakamalas mo, at huwag ka magbabuhat ng mabibibigat ng maalagaan ang kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, maging maingat ka sa pagkilos ng mabilis at umiwas ka rin na maging mabait dahil baka magastusan ka sa mahilig magsamantala na kakilala, at umiwas ka alak ngayong araw paghina ng kalusugan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw.